Ganda na raw pala ang buhay mo at hindi ka na
Ay, oo nga pala.
Good, good.
matutulog sa lansangan at hindi ka na matutulog sa ah, kalsada.
Oh, wag ka lang muna kasi ikaw ini-interview eh.
Meron na sa'yo mag-aampon dahil isa kang ah, batang kalsada at para kang si Oplon na natutulog sa kalsada.
Otlong, otlong.
Pero hindi ka na madusing, hindi ka na matutulog kung saan saan. Narito yung pahayag
Oh, nasaan ang tanong?
Ah, meron nga pala kaming ah, sa
ng isang... Okay, sagutin mo sila. Sagot, sagot.
Saan yung tanong doon?
lahat po ng mga nanonood ng Impact the Vlog, Tito Boy, meron nga pala kaming ihatid sa inyo.
Sure.
Magiging bahagi na kami ng board. Kami hong dalawa ni Tito Boy ang magiging, ah, di ba Tito Boy, paliwanag mo nga Tito Boy?
Ah, yes, of course. Grabe, gagawin kami ng model kung saan isang malaking
Ay. Bolt. Ay, kay, kay.
Kami ang magiging prom- promoter ng book, Tito Boy.
ah, boss na magbibigay sa amin ng project. Talagang excited kami.
Brief?
Kaya abangan nyo na lang yung aming ah,
Promoter na yung brief?
Kaya abangan po ninyo dahil marami pong mga event na mangyayari na ma- maraming mga tao ang mabablog nito, mga ina ng mga vlogger at mapapanood sa iba't ibang parte ng buong Pilipinas.
magiging commercial. Ay, live ba?
Abangan po ninyo yan dahil kami po ni Tito Boy ang magbibigay ng kaligayahan sa lahat po ng mga tao sa mga event na iyan.
Live? Nauna!
Kaya abangan po ninyo yan.
Ay, sure, abangan nyo na lang yan. Abangan nyo na lang yan kasi talagang malaking project ito na gagawin sa amin. Talagang ah, parang teleserye kung ika nga.
Ay, magiging bahagi ng Batang Quiapo.
Talaga naman. Sure.
Siya ang unang papatayin ni Coco Martin.
Yun. Kailan ang grand opening ng Bong- Burgero?
Coco Martin, pagsalitain
Ah, ano po?
Gra- gra- kailan po ang grand opening ng Burgero?
mo. Si Coco Martin sa likuran niyo, hindi nagsalita.
Ah, oo, darating na. Ngayong darating na linggo. Oo, ngayong darating na linggo.
Grand opening po yon, uh, Burgero.
Oo. At babalik ni Ma'am Tere Uno.
Si Coco Martin, sa istorya mo.
Babalik.
Etong linggo po, okay.
Oo.
So mag-open daw ang grand opening ng Burgero.
Darating ulit. Hoy, nabigay kahapon ng pera, ha? Wala kayo, ha?
Ah, sayang.
Mga vlogger na ha.
Hindi, darating naman sila rito.
Binigyan niya, oo.
Yung ano, susunod bibigyan sila
Ang
Darating uli.
ulit.
Burgero ni ano ay
Kaya, kaya
Ipapalo
mag-open.
ipanong ninyo, Ate Tere Uno.
Si Kagawad na
Puno.
Dahil ang hangarin niya talaga matulungan ang mga kababayan nating naghihirap. At kaya pinapatawag niya ang maraming mga vlogger para marinig ito ng marami nating mga kababayan sa buong lipunan. Bako na. Kumain na ba kayo? Kumain na kayo! Now na!
Ayan, guys.
Okay, okay.
Sabay-sabay kayong tatlo, oh, tatlo.
O sige.
Yun si Coco
One, two.
Sige.
Martin eh.
Bibili ko.
Oo.
O sige. O yan, mga nagtatapos yung mga exclusive interview dito kay EMPAKTA.
Isa, one, two, three, go.
Mga kababayan, mga kabariya, ka, mga kabarilan. Ay, naku, grabe.
Oo.
Kabaryahan.
Kahit ako hindi ako makapaniwala sa mga uh, eksena dito sa teleserye ng Diwata Pares Overload.
Binabalatan.
Kaya, nay, tay, usap tayo dito sa Diwata Pares Overload. Now na!
Sabay, sabay, sabay.
Kumain na ba kayo? Kumain na kayo! Now na!
Now na!
Um, yan, salamat.
Ay, maraming maraming salamat po,
Maraming maraming salamat.
Saya, Ma'am Susan, ano, asan yan?
mga vlogger.
Dito to sa Pasay.
Thank you mga tita.
Ano, yan. Yan, sabi ni Ma'am Susan, oh, shoutout mo naman, Ma'am Susan dyan.
RTV, shoutout ako sa inyo.
Hello, Ma'am Susan.
Thank you, tita.
Yan.
Magandang hapon po sa lahat po ng mga follower ng mga vlogger na
Ay, si Tito Boy, mag-shoutout ako.
Oh.
ito.
Shoutout ako sa inyo dyan sa iba-ibang lugar, sa
Maraming maraming salamat po.
Oh.
iba-ibang bansa.
May Saudi tayo.
O may Saudi at lalo na sa Qatar,
Si, oh, yan.
Ah,
sa Abu Dhabi.
Yeah, taga Manila kami.
Siyem- Siyempre nandito ang isang ah, umu
Saudi Arabia, Saudi
sino ang papalit?
umuusisa.
Arabia.
Talagang binubusisi yung mga kapwa paminta dito sa Diwata Pares Overload para alamin ang mga kaganapan dito.
Ako ay hindi mawawala kay Madam Diwata. Lagi lang akong nandyan sa tabi niya. Kung naghahanap buhay man ako, kung meron man akong ginagawa, at tulong kong ipagtatanggol si Diwata dahil
Araw-araw hindi kami napapagod sa mga ah,
Yeah,
si Diwata ay para ko na rin pamilya.
nag-uusisa sa mga tao dito na pumipila sa Diwata Pares Overload.
Ano man?
Habang buhay yun.
Ah pala, si Encanto naniniwala na binatukan si Diwata.
Maraming maraming salamat sa inyo sa pagko-cover mga vlogger. Shoutout, shoutout ako sa inyo dyan sa inyong lahat.
Kasi, baka may tanong pa.
Kaya maraming salamat sa inyong pagtitiwala.
Binasag namin yung kawali.
Ay, karapan lang.
Kaya ako, ako talaga ngayon ang
Karapan lang. So,
Ah.
ang pinag-uusapan sa Diwata Pares Overload.
pinatigil muna para medyo mapaghandaan at mapaganda pa lang yan.
Bakit araw-araw nandito si Tito Boy?
Ora yan oh. Oo, ah, sinula namin.
So talagang hindi ako nagsasawa sa mga pagkain ni Diwata.
Oh, yun. Maliit lang naman yun,
Araw-araw masarap ang
Hindi din kami
maliit lang.
pagkain dito.
Oh, pero
naniniwala, gutom kami.
So itry nyo mga kapatid, mga ah, kapuso, kapamilya, ng mga kabarilan.
kahit paano ay malaki na ang may tutulong nito sa panghanap buhay ko rin.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Okay lang yun.
Yan. Salamat ito, boy.
Salamat din niya.
Yan. Si Coco Martin, di ba magsasalita yan? Ano ba yan?
Manager, hindi ko manager yan.
Bakit hindi nagsalita yan?
Kapatid ni Diwata yan.
Ah, kapatid, ah, Wow.
Tingnan mo naman ang dito, oh. Oh.
Kapatid ni Diwata yan.
Eh!
Ay, kapatid kayo ni Diwata, kuya?
Bodyguard nila. Pogi, pogi, manager, manager.
Kuya, tinatanong ka.
Ah, kapatid.
Kahapon may nangyari kahapon sa MOA.
Ayan, ano, salamat, salamat guys. Ayan, ano, ah, okay computer, Ma'am Roan, salamat, salamat sa iyo dyan, ah, Ma'am Susan.
Talagang parang nangyari kahapon ay may love team na nagaganap.
And of course, ah, Happy, ah, salamat, salamat sa iyo dyan, Happy.
Kaano-ano mo ba ang babaeng yon? Bakit araw-araw, parang sa mga vlog mo, napapanood ang babaeng yon?
Salamat, salamat sa inyo dyan guys, ha.
Nililigawan mo ba? O meron na kayong relasyon?
Ah,
Ah.
Ito lang, ah,